Bebeloves! For today's kartihan ay tara, samahan niyo naman ako magbukas ng mga pinaggagastusan ko. Dana? Am-am! Dumating na nga etong in-order ko sa Orange App, mga Bebeloves, at eto nga ang shelves at eto ilalagay ko sa pader para nga malagyan ng mga decoration. Matagal ko na rin talaga kasing gustong mag-order nga ng mga ganito, mga Bebeloves, dahil gusto ko nga ayusin tong altar dito sa bahay namin. Murang-mura lang naman tong binili ko, mga Bebeloves, at kayang-kaya naman ng bulsa ko kaya naman binili ko na nga kaagad to. Dito ko nga siya balak ilagay, mga Bebeloves. Rogo, tignan nyo naman yung itsura niya. Ay, talaga namang hindi pang aesthetic, Dana. Am-am. Nag-umpisa na nga akong tanggalin itong mga abubot na to, mga Bebeloves, at hindi ko alam kung saan nanggaling itong mga to. Ay, tutong-tutuman. Pagpasok at pagpasok mo nga ng bahay namin, mga Bebeloves, ay talaga namang bubungad sa'yo itong hindi mala aesthetic na lugar na to. Kaya naman madalas sumasakit ang ulo ng Bebeloves nyo. Ikaw ba naman yung araw-araw mong nakikita na ganyan yan? Diyos ko, ay kamaberat. Am-am. Kaya buti na lang talaga, mga Bebeloves, at nakakupit nga ako ng 250 sa asawa ko. Kaya naman may pinambili nga ako ng shelves, Dana. Natanggal ko na nga itong mga anik-anik na nakalagay dito sa console table namin at ngayon naman ay tatanggalin na nga namin tong console table pero hindi ko alam kung saan ko naman ngayon ilalagay ito. Eto naman ngayon ang problema talaga, mga Bebeloves, pagkatapos mo ngang tanggalin yung mga tinanggal mo ay hindi mo naman alam ngayon kung saan mo sila dadalhin. Pero syempre hindi ko muna inisip yun, mga Bebeloves, dahil gusto ko nga munang ayusin to. Excited na rin kasi akong ilagay talaga dito yung altar namin, mga Bebeloves, dahil napakaganda nga niya sa imagination ko. O loko, di mo kinaya yon. May imagination ako. Dana? Am-am. Nagpatulong na nga ako dito sa asawa ko, mga Bebeloves, para butasan nga tong pader dahil dito nga natin ilalagay yung shelf at syempre eto mga tornilyo. Dahil hindi naman natin kakayaning magbutas ng pader gamit ang grinder, mga Bebeloves. Diyos ko, anong alam ko dyan? Sinubukan ko na nga ditong ilagay, mga Bebeloves, para makita ko nga kung maganda and in fairness, pantay nga ang pagkakabutas ng Bebeloves ko. Basta butasan talaga, ay talaga naman napakagaling ng asawa ko. Dana? Nakaisa na nga kami, mga Bebeloves, at apat nga yung ilalagay namin dyan pero yung isa ay doon ko nga sa kabila ilalagay. Ayoko rin kasi na ma-over display nga yung spot na to, mga Bebeloves, dahil hindi na rin siya maganda kung marami nga siyang display. Patapos na nga rin kami dito banda, mga Bebeloves, at mamaya naman ay doon naman sa kabila ang gagawin ng bebe ko. Dito namang spot yung sinasabi ko sa inyo na ilalagay ko yung isa, mga Bebeloves, para naman dito banda ay meron nga ring display. Pagkatapos nga ilagay ng Bebeloves ko ay inayos ko na rin naman to, mga Bebeloves, at magbubukas na nga rin ako ng mga gagamitin ko nga pan-display dito sa mga ginawa namin. Bumili nga ako dito ng hanging plant, mga Bebeloves, at syempre artificial lang din to. Madalas ko kasing nakikita to at napapanood sa mga nagva-vlog, mga Bebeloves, na mga nag-aayos ng bahay at napakaganda nga niya tignan kaya naman nag-order ako. Diyos ko, alam niyo naman, inggitera ang Bebeloves nyo.
Am, am. Dito ko nga sa taas balak ilagay yan, mga Bebeloves, para nga may borloloy na nakasabit dyan. Oh, in fairness, napakaganda niya talaga tignan, mga Bebeloves. Bubuksan ko na rin dito etong binili ko nga nung pumunta kami ng Pangasinan, mga Bebeloves, doon nga sa Manaoag Church. Napakatagal talagang hindi ko nga binuksan to, mga Bebeloves, dahil balak ko nga ay bubuksan ko lang talaga to kapag inayos ko na nga yung altar ko. And finally, dahil ngayon nga ay inaayos ko na, mga Bebeloves, ay talaga namang binuksan ko na sila. Am, am. Napakaganda at bagay na bagay nga sila sa spot na to, mga Bebeloves, lalo na nga nung nilagay ko. Wala na rin syempre yung maladyang shop na itsura nung pwesto na to nung hindi ko pa nga inaayos. Syempre napalitan na nga ng napakaaliwalas, napakaganda at syempre napakamabuluhang lugar ng bahay namin. Am, am. At dito naman ay nagbubukas na naman ng panibagong parcel ang Bebeloves nyo, Diyos ko. Wala na akong ibang ginawa rugo, puro na lang order, kaya naman nagagalit na yung asawa ko, Dana. Panibagong decoration kasi ito, mga Bebeloves, na i-display ko nga doon sa altar namin, kaya naman in-order ko tong mga to. Pero syempre wala namang magagawa yung mga asawa natin kahit order tayo ng order, kaya naman manahimik kayo dyan. Am, am. Inaayos ko na nga dito at talaga namang tuwang-tuwa ang puso ko dahil pag nakikita ko ay talaga namang bagay na bagay sila dito. Pagpasensyahan nyo na nga ako at hayaan nyo na ako rugong mag-ayos ng bahay namin kaysa naman makipagchismisan lang ako sa kapitbahay, Dana. Am, am. Napakaganda nga ngayon ng kinalabasan at talaga naman ngayon ay favorite spot ko na to ngayon. Murang-mura lang naman tong mga binili ko na to, mga Bebeloves, kaya naman kung bet nyo rin ay ilalagay ko nga doon sa may comment box. O yun lang, salamat sa panonood. Bye! Am.